Magluto muna tayo ng masarap at hindi lang prito-prito na isda. Lagyan lang natin ito ng asin para naman yan pa lang ay mas malasa na. So maghihiwa lang tayo dito at magbabalat tayo ng ating luya. Kung nakakapalan kayo sa pagbabalat dahil nagmamadali ako dito ay pwede kayong gumamit ng kutsara para mas manipis at mas makapal ang inyong makukuha na luya. So hiwain lang yun na maliliit, tapos itong ating bawang, syempre medyo konti lang yung gagamitin natin. Babalatan lang natin yan at hihiwain lang natin ng medyo maliliit. Ayan, yung saktong panggisa lang. Itong ating sibuyas, syempre naaayon din dito sa ating isda na isang piraso lang naman ang lulutuin natin. Kaya naman konting sibuyas lang ang ating gagamitin. Pechay. So pwede pa naman tong pechay ko kahit naman hindi na ganun ka-fresh. Pinaghiwa-hiwalay, hiwalay-hiwalay. Tapos huhugasan lang natin yan bago natin iluto mamaya. Maghiwa tayo ng kamatis. Medyo maraming kamatis. Isala na natin dito ang ating kaldero. Lagyan natin ng mantika. Medyo painitin natin ang ating mantika ng kaunti. Tapos ay unang-unang igigisa ay itong ating luya. So medyo natagalan pa sa paggigisa yung luya na yan. Talagang pinalabas muna natin yung aroma at isinunod na natin itong ating bawang. Pagkatapos ng bawang ay syempre isusunod din natin itong ating sibuyas. Mekos-mekos lang, syempre. Itong ating maraming kamatis. Mix-mix lang natin yan. At lalagyan na natin yan ng pampalasa, patis at paminta. Medyo maraming paminta, mas masarap. Mix natin. Lagyan na natin ito ng hot water para naman hindi na tayo mahirapan magpakulo at maghintay ng matagal para sa pagpapakulo lang. Medyo wise tayo, mami, no? <laughs> Hintayin natin lumambot muna ng kaunti yung ating kamatis. Tapos ilagay na rin natin itong ating isda. Takpan at pakuluan hanggang sa maluto itong ating isda. Siyempre, lalagay natin yung mga additional pa na sangkap katulad ng siling haba, itong ating pechay. Diin-diin na natin yan para medyo maluto na agad at pantay-pantay ang pagkakaluto. Yung konting kulong-kulo lang, konting kulong-kulo, ano. <laughs> Tapos ay iserve natin yan habang mainit-init pa. O, diba? Terno-terno to lalo na kapag tag-ulan at nagki-crave ka ng sabaw na may isda na ayaw mo muna magkarne at mas masustansya. Enjoy natin itong ating kinamatisang isda. I hope na nagustuhan mo itong ating recipe. Don't forget to follow Mommy K. Bye-bye!